Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. It's me again, Gina. Yes, I'm back. Ilang weeks, ilang months din ako bago nag-ano na naman update sa aking Y T. Kasi minsan doon ako sa ano ko sa feeds nag ano nakipagbakbakan. <laughs> Kaya ngayon, na-miss ko naman dito mag-upload. Pero ano, kasi di ko naman talaga siya inaano na rin. Kaya pag naalala ko lang, pag namimiss ko dito mag-upload, ayan, binabalikan ko. Kasi simula nga nung lagi siyang ano, <sniffs> kaya bihira ko na lang siyang na dalaw yung aking channel. Kaya, ayun guys, ang nagbabalik, ang tindera. Kaya, magandang umaga, maayong buntag, good morning sa lahat. Ayan. Update-update lang tayo ngayon sa ating Y T. Ayan. Wala pang ano yan, wala pang ligo. So, ano pala yung ano ko. Ang dami kasing sinaing. Well, ang daming sinaing. Tapos, ano siya, lata. Kaya sabi ng asawa ko, kulang na lang ano, tubig. Kasi lugaw na talaga ang labas. Kasi yung anak namin ang nagsaing. Eh, syempre yung bigas, ano siya, malambot. Kailangan talaga, kunti lang talaga yung sabaw kasi pag madami ng sabaw, ang labas talaga ay lugaw. Kaya ang ginawa ko para hindi siya mapanis ngayon, ginawa ko, nilagay, dinagdagan ko siya ng tubig, sinalang ko, tas ayun, ito na yung kinain ko. Nilagyan ko na lang ng Milo. Pero yung marami pa doon sa loob. Ayan lang guys ang aking chika update. <laughs> Kain.